Good morning, guys. For today's video, dahil hindi tayo nakapangilaw kagabi at bilog ang buwan. Walang isda kasi pag bilog ang buwan. So ito, nangilaw ako ng umang kagabi. At ngayong araw, magpapahagis naman ako or mamimingwit sa dagat. Ayan. Magdi-day off muna siguro tayo ngayon sa pamamasada para bigyan daan ng ating hilig sa pandaragat. So bali ngayong araw mamimingwit ako, guys. Ito ang aking pamain, umang. Kukunti yung aking ilawan na umang kagabi. Wala na talagang makuhanan dahil sa dami na ding nangunguha ng ganitong klase ng pamain.